Nitong mga nakalipas na araw, naging trending topic sa social media ang controversial director na si Darryl Yap dahil sa mga post na ibinahagi niya na nagpakilala sa mga cast members ng pelikula niya tungkol sa namayapang aktres na si Pepsi Paloma. The Philippines Showbiz List presents mga kontrobersya sa pelikula ni Darryl Yap tungkol kay Pepsi Paloma. Si Pepsi Paloma ay ang dating bold star ng pagtiwakal sa edad na 18 noong 1985. Kamakailan inilabas si Darryl Yap sa kanyang Facebook page ang movie teaser ng kanyang pelikula tungkol kay Pepsi Paloma noong mismong bagong taon. Ang former child actress na si Red Bustamante ang gumaganap na si Pepsi at si Gina Alajar naman ang nagbigay buhay sa katauhan ni Charito Solis. Hindi maiwasang gumawa ng ingay at umagaw eksena ang teaser na direktang binanggit dito ang pangalan ni Vic Sotto na di umano'y umabuso kay Pepsi. Kasama din sa teaser ang pahayag na nagsampa ng kaso si Pepsi laban kay Vic noong 1982. Darryl tells Sarsi Emmanuelle to wait for movie. Katulad ng inaasahan, ang movie teaser ay nakatanggap ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Bagamat may mga excited at sumusuporta sa pelikula at sa gawa ni Darryl, marami rin ang nagbigay ng negatibong puna at kritisismo sa kanya. Sa katunayan, maging ilang showbiz personalities ay hindi na napigilang maglabas ng kanilang mga opinyon. Isa nga sa nangunang nagbigay reaksyon ay ang dating sexy star na nakakasama ni Pepsi noong dekada 80 at kapwa niya soft drink beauty na si Sarsi Emmanuelle. Sa komentong iniwan ni Sarsi, nagtanong siya kung sino ang nagbigay ng kwento sa direktor na ang tanging nakakaalam lang naman daw ng katotohanan ay pumanaw na. Dagdag tanong pa ni Sarsi kung saan nila kinuha ang kwento. Hindi naman pinalampas ni Darryl ang patusadang ito. Sa kanyang Facebook post kalakip ng screenshot ng pangkikwestiyon ni Sarsi sa pelikula, sinabi niya na ang komento ni Sarsi ay napaka-convenient dahil patay na si Pepsi. Ano man ang katotohanan o kung ito ay isang gimmick, tanong ni Darryl kung may nagawa ba si Sarsi. Pinagdudahan din niya kung malapit ba talaga sila ni Pepsi at binigyang diin na pagkatapos mamatay ni Pepsi, saka lang sila sumikat noong kanilang panahon. Pinalalahanan din ni Darryl si Sarsi na huwag siyang palabasin na sinungaling at hinikayat ito na hintayin na lang na mailabas ang pelikula. Tila alam na alam ni Darryl ang gustong iparating sa kanya ng publiko na alamin niya mismo ang kwento mula sa mga nakasama ni Pepsi. Sa katunayan, sa hiwalay niyang Facebook post, binanggit niya ang pangalan ng isa pang sexy star na kabatch ni Pepsi at isa ring soft drink beauty na si Coca Nicolas. Diin ni Darryl, tigilan niyo yung kaka-Coca Nicolas niyo, hindi sila close ni Pepsi. Hindi nga natigil si Darryl dahil nagbigay din siya ng mensahe sa mga nakasama ni Pepsi na binabash siya at natatakot ngayon na hindi niya isinama sa pelikula ang mga isyu ng droga na kinasangkutan nila noon. Hinihikayat niya ang mga itong kumalma at huwag magpanik.
Hil Guerrero criticizes the film adaptation of Pepsi Paloma's life. Ang dating bold actor na binansagang Betamax King na si Hil Guerrero ay pinuna ang kontrobersyal na teaser ng pelikula ni Darryl. Kilalang kilala ni Hil si Pepsi dahil pareho sila mga alaga ng pumanaw na talent manager na si Dr. Ray de la Cruz. Nagkasama rin sila sa pelikulang The Victim na ipinalabas noong 1982. Sa isang eksklusibong panayam ng isang entertainment news site kay Hil noong January 4, sinabi niya na kung siya ang tatanungin, ayaw niyang isapelikula pa ang kwento ng buhay ni Pepsi. Masalimuot daw anya at saka nananahimik na si Pepsi. Sinabi ni Hil na napanood niya ang teaser pero pinigilan siyang magsalita ng kanyang mga anak. Huwag na nga raw siyang makialam at baka madamay pa. Pinuna rin niya ang pagkakasama sa pelikula ng karakter ni Charito Solis kaya mali daw yung teaser. Alam daw ni Hil ang mga kaganapan noon dahil siya ang kasama nina Pepsi at Ray sa paghahain ng kaso laban sa mga komedyanteng sina Vic Sotto, Joey De Leon at Richie D'Horsie. Arnold Clavio in the film about Pepsi Paloma. Isa sa mga kilalang personalidad na nagbigay ng negatibong reaksyon sa nalalapit na pelikula ni Darryl ay ang veteran broadcast journalist na si Arnold Clavio. Sa kanyang Instagram account kung saan nakatag ang @VicSottoOfficial, ibinahagi niya ang teaser ng pelikula at nagbigay ng detalyadong caption. Ayon kay Arnold, maaaring gamitin ng direktor ang artistic freedom bilang dahilan, ngunit hindi ito makakatakas sa mga umiiral na batas. Nagtanong siya tungkol sa legal na basihan ng pelikula sa pagpapakita kay Vic Sotto bilang ang nanggahasa. Dagdag pa niya, maliban na lamang kung may opisyal na record mula sa korte na sumusuporta sa mga akusasyon, maaaring maging problematic ang mga paratang ng pelikula. Binalikan ni Arnold ang isang interview ni Julius Babao kay Coca Nicolas, isang malapit na kaibigan ni Pepsi, kung saan sinabi ni Coca na ang mga paratang ng panghahalay ay umano'y peke at nilikha lamang ng yumaong manager na si Dr. Ray de la Cruz bilang isang publicity stunt. Pinansin din ni Arnold ang politikal na konteksto na pagpapalabas ng pelikula. Itinuro ng dalawang miyembro ng pamilya Sotto na sina Tito Sotto at Vico Sotto ay tumatakbo para sa mga public positions sa 2025. Ayon kay Arnold, ang mga kontrobersya na pumapalibot sa pelikula ay tila isang paraan ng paghingi ng simpatya. Ipinahayag niyang ang ingay at pansin na ibinigay dito ay maaaring may layuning makaapekto sa pananaw ng publiko lalo na sa panahon ng halalan. Nagtaas din ng mga alalahanin si Arnold tungkol sa posibleng pagkiling sa proseso ng pagsusuri ng pelikula dahil si MTRCB Chairperson Lala Sotto Antonio ay anak ni Tito Sotto at pamangkin ni Vic Sotto. Nagtanong siya kung ang pelikula na naglalaman ng sensitibo at maaaring makasira sa reputasyon ng ibang tao ay makakalusot sa pagsusuri ng mga autoridad. Sa huli, binigyang diin ni Arnold ang kahalagahan ng pagpapanatili ng respeto at pagsunod sa mga etikal na pamantayan sa paggawa ng kwento, anuman ang kalayaan sa paglikha.
Darryl answers points raised by Arnold against Pepsi Paloma movie. Sa kanyang Facebook post noong January 4, naglabas si Darryl ng open letter para kay Arnold Clavio, kung saan ay binahagi niya ang artikulo ng isang pahayagan na may titulong Igan sa Pepsi Paloma movie ni Darryl Yap, malabong payagan ng MTRCB. Sa kanyang panimulang mensahe, nagpasalamat si Darryl kay Arnold dahil sa pagbabahagi nito ng opinyon para sa kanyang pelikula. Ibig sabihin nga raw nito ay naglaan ng oras at kaisipan ang mamamahayag para ihayag sa publiko ang kung anumang sa palagay nito ay tama. Kasunod nito, binahagi ni Darryl ang kanyang opinyon tungkol sa sinabi ni Arnold. Dito ay tinanong niya kung sino si Arnold para pangunahan ang desisyon ng MTRCB. Ayon kay Darryl, walang karapatan ang Kapuso journalist na pigilan ang pelikula bago pa man ito makarating sa tanggapan ng MTRCB. Ipinunto niya na ang mga sinabi ni Arnold ay isang uri ng pambabastos, hindi lamang sa pelikula at sa mga nagsikap dito, kundi pati na rin kay MTRCB Chair Lala Sotto. Binigyang diin ni Darryl na mga pahayag ni Arnold ay nagmumukhang sinasabing may tinatago at natatakot si Chair Lala, ngunit iginiit niya na hindi ganoon si Chair Lala at ipinakita na nga raw nito ang pagiging patas sa maraming pagkakataon. Dagdag pa ni Darryl, wala raw saysay kung pagbabatayan lamang ang pamagat ng pelikula dahil hindi ito sapat na basihan para husgahan ang buong nilalaman nito. Ayon pa kay Darryl, malinaw na hindi nila feel ni Arnold ang isa't isa pero wag naman daw itong manobotahe. Binanggit niya rin na hindi siya gagawa ng pelikula tungkol sa isang reporter na nabuntis, ang isang traumatized at abused na OFW na tinawag niyang ang paglabag kay Balabagan. Kaya't pinaalalahanan niya si Arnold na maghinay-hinay at huwag manghimasok. Sa pagtatapos ng kanyang pahayag, binati ni Darryl si Arnold at iba pa niyang mga kasama ng Happy New Year sa inyo ni Arn Arn na may halong pang-asar. Son of Richie D'Horsie, disgusted at Darryl Yap, had a meeting with a law firm. Isa pang personalidad na nagbigay ng kritisismo kay Darryl ay ang anak ni Richie D'Horsie. Sa isang Facebook post, ibinahagi ni Alexis John Romero ang isang screenshot ng post ni Darryl na ipinapakita ang theater actor na si Andres Balano Jr. na gaganap bilang Richie sa pelikula. Ramdam ang galit sa kanyang mensahe, binigyang diin ni Alexis na patay na ang kanyang ama at nanahimik na. Pero ang direktor ay gumagawa pa rin anya ng pelikula tungkol sa karakter ng kanyang ama nang hindi man lang humihingi ng permiso mula sa kanilang pamilya. Pakiusap ni Alexis, "Tigilan niyo, tatay ko." Ngunit hindi basta na lamang doon natatapos ang paglabas ng sama ng loob ni Alexis. At sa isa pang post, nagpahiwatig si Alexis sa pagsasampa ng kaso. Ibinahagi niya ang isang larawan ng sign ng Divina Law Office at sinabi na ayaw niyang madungisan ang pangalan ng kanyang ama. Darryl says his Pepsi Paloma movie is a truthful movie. Sa isang Facebook post, nilinaw ni Darryl ang pelikula tungkol kay Pepsi at sinabi niyang hindi kaaway ng mga Sotto ang producer ng pelikula at wala siyang anumang hindi pagkakaintindihan sa TVJ.
Idinagdag pa ni Darryl na si Pepsi na mula sa Olongapo ay katulad din niya, kaya nararamdaman niyang responsibilidad niyang ibahagi ang kwento ng kanyang lungsod at mga mamamayan nito. Binanggit ni Darryl na masasagot lahat ng katanungan sa Grand Press Con. Nagpasalamat siya sa mga opinyon, bash at suporta pero hinihingi niya na matapos muna ang pelikula bago magbigay ng mga huling pahayag dahil ilalabas na ito sa susunod na buwan. Ayon kay Darryl, matalino ang mga tao at nakikita nila ang pagkakaiba ng troll at ng mga totoong tao na may tunay na suporta. Binigyang diin niya na wala siyang ibang layunin sa paggawa ng pelikula kundi iparating ang isang tapat na kwento. Ayon kay Darryl, pwede lang siyang mapahamak sa paggawa ng pelikulang hango sa tunay na buhay kung siya ay magsisinungaling. Giit niya, hindi ko ipapahamak ang sarili ko, hindi ako magsisinungaling. At sa pinakabagong Facebook post si Darryl, tila nang aasar pa ito sa mga taong gustong makisawsaw sa kontrobersyal niyang pelikula sa iniwan niyang mensahe na, "Good morning, sino pa ang sasakay?"